Magandang hapon dyan mga ka-farmers. Narito ay may video ako sa aking tanim na ampalaya. Ayan mga ka-farmer. Nagkapausok kami ka-farmer sa ampalaya. Ayan. Medyo hindi matatawa ka-farmers yung ampalaya namin. Parang payat siya. Ayan. Kasi ito mga ka-farmers, ilang beses ko nang tinaniman, mga pangatlo na yata. Ayan mga ka-farmers, oh. Nagkapausok kami, nagadamo kasi grabe yung bilis ng damo. Yung misis ko nagadamo siya at nagpapausok siya. Sama ko rin dalawa kong bugoy na makulit. Yung ampalaya nga binunot ng bugoy ko. Ito, natumba na, binunot niya.
Tapos ito pa, oh.
Sayang nga.
Tapos ito pa may bulaklak.
Matay magawa mga ka-farmers eh, bata eh. Ayan.
Papa, ah.
Yan yung salari nagbunot ng gulay ko oh. Yung bulilit na yan. Mga ka-farmers oh. Inabunan ko pa itong ka-farmers ngayon. Binaon ko lang sa dito.
Sila mo nagagiti-giti pa, oh.
Ito.
Yung salari.
Sa tabi ng puno niya. Ayan. Ito yung abono. Abono ko mga ka-farmers ng urea kasi mas parang payat tingin ko.
Mami, kaya nakakaabot din galit pa.
Binaon ko lang. Kasi mga ka-farmers, medyo malimit yung ulan dito. Halos tuwing hapon umuulan.
Araw, araw, anong araw-araw, tumba lasing, lasing gabi, tumba araw, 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 lasing gabi,
Kaya parang masasayang lang abono kung ididilig ko siya. Kaya yung pinaka-diskarte ko na lang, ibaon ko lang sa tabi niya. Sa more or less sandangkal, galing sa puno niya. Tatlong butas lang mga ka-farmers yung ginagawa ko. Ayan ka-farmers. Dati kasi gina-broadcast ko, ginasabog ko lang. Kaso lang mga ka-farmers, sa sobrang lakas ng ulan, inaagos.
lasing gabi, tumba araw, lasing
Ayan o. Kaya sabi ko, ibaon ko na lang. Kasi wala itong plastic mulch.
gabi, tumba araw, lasing gabi,
Farmers, oh. Malapit na ako ito magbalot kasi may bulaklak na siya.
tumba araw,
Saka bukas mag-i-spray ako ng insecticide kasi parang may sakit yung puno niya.
tumba araw, lasing gabi.
Kaya siguro malilit yung kanya, talbos. Hindi ko si ginamitan to ka-farmers ng organic. Mas mainam kung ginagamitan siya ng organic. Yung papasimula lang siya. Ano? Hindi pa namin tapos yung damuhin namin. Ayan ka-farmers. Ang bilis kasi ng damo pag ganitong tag-ulan. Ito nga mga ka-farmers, nadamuhan ko na ng dalawang beses. Ngayon pangatlo na naman. Kaya mas mainam talaga maggamit tayo ng plastic mulch para nakabawas tayo sa gastos at saka sa trabaho. Kaya suggest ko talaga mga ka-farmers, mag plastic mulch tayo. Ayan mga ka-farmers, tingnan mo yung nagkapausok kami. Kasi yung pausok ka-farmers, malaking bagay pa yan. Ang taboy ng mga insekto. Farmers, namumulaklak na ito.
Malapit na ako magbalot nito, mga 1 week na lang siguro mga ka-farmers. Awa ng Diyos. Ayan o. Medyo hindi nga matataba yung dahon, hindi malaki. Yung nakaraang buwan na tanim ko, matataba yun. Ito kasi mga ka-farmers, ibang area naman yung garden, taniman ko ng ampalaya. Ayan o. Naglipat naman ako to sa dati kong ginagardinan. Kasi doon sa iniiwanan ko mga ka-farmers, binabaha yun. Mga ka-farmers, hindi pa tapos yung damuhin ko dito. Ayan o, malalaki na. Kunting panahon na lang, awa ng Diyos. Masusulit na yung pagod namin dito. Kami lang ng misis ko yung nagadamo dito. Ayan o. Pag ibang patrabaho yung mabibigat, yan, nag-uupa ako mga ka-farmers ng doon hanggang doon yan. Yan mga ka-farmers, sa taas na yan, sagingan namin. Yan. Marami rin ang ka-farmers ng sagingan namin, kaso lang hindi pa nalilinis. Ayan. Baka sunod na buwan mapalinis ko na yan. Kinakain mga ka-farmers ng unggoy yung namin saging. Kaya minsan hindi ko na kukunan. Ayan mga ka-farmers, oh. Kaya sa pag gugulay talaga, konting tiyaga lang. Kahit mapagod, sige lang, at least masaya ka sa ginagawa mo. Nagkakaroon ka ng kita at saka napapakain mo yung mga consumer natin ng gulay sa bayan. Kasi kung walang farmers, walang makakain yung tao. Kaya kung tutusin nga mga ka-farmers, dapat mga heroes yung mga farmers eh. Kasi kung walang farmers, wala, gutom lahat ng tao. Kung lahat mayayaman na lang. Kaya saludo rin ako sa mga kapwa ko farmers. Yung talagang hindi nila iniiwan yung buhay farmers kahit lahat ng challenges dyan na. Especially yung failure. Tsaka wala kang kita. Hindi mo alam kasi yung nag-engage ka dito ng pera tapos hindi mo, walang kasiguraduhan kung kikita ka, kung wala. Kasi yung mga challenges dito, yung mga kalaban mo dito, yung weather, tapos yung piste. Kaya tsaka yung presyuhan. Minsan natadadali yung mga farmers sa ganun. Mahal yung bilihan sa palengke pero sa farmers mura. Nangyayari yan dito sa amin. Kaya yan yung mga consequences ng mga farmers na hanggang ngayon talagang ganun pa rin.
Kawawa ngayon mga farmers. Ayan, nag-imot lang ako mga farmers. Pero katotohanan yan mga farmers.
Tuyunan, tuyunan.
Ayan, nagdadamo yung misis ko. Sipag na misis ko yung magdamo yan. Yung isang bugoy ko, yung bunso ko kaso lang masipag magdamo. Yung dinadamo niya yung gulay. Tingnan yung mga farmers, oh, ito dinamo niya. Kalaki-laki na.
Hindi rin dapat.
Tinabas niya ng kahoy. Sabi niya, dadamo raw siya.
O, tuyunan tayo.
Ganyan talaga yung parang farmers, yung bata eh. Kaso lang mas masaya rin ako kahit ganun siya nandito sa laro-laro siya. Hindi ko naramdaman yung pagod kasi dito yung bugoy ko na makulit. Bebe, wag dyan sa usukan. Tayo ka. Mainit yan. Ayun. Yan, ito yung panganay ko. Ito masipag din. Nagatulong din sa amin mga ka-farmers. Ayan. Balang araw magka-farmers din daw siya. Ayan. Sa mga nanonood ngayon ng aking video, salamat sa inyo. Sana paki-like and share nyo po para tulong na sa mga farmers. Para patuloy akong ma-inspire magtanim ng maraming gulay.
Salamat maraming salamat sa Indo.
Para sana patuloy nyo po akong suportahan sa aking munting YouTube channel.
Kanindo. Salamat kanindo. Kanindo, kanin.
Upang lalo ko magsipag magtanim ng gulay.
Kanin, kanin, kanin. Kanin, kanin, kanin.
Upang may makain yung mga ng gulay yung mga tao sa bayan.
Kanin.
Sa bayan ko lang dinadala mga farmers. Kahit minsan mapagod yung pagiging farmers, pero okay lang, masaya, tsaka may kita.
Wala akong
Sana paki-subscribe nyo na rin po yung aking munting YouTube channel. Sa mga viewers ko ngayon. God bless you all.
Ingat po. Subscribe.
At ganoon din po sa mga subscriber ko dyan. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe.
Subscribe na po.
Thank you very much po.
Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.
Thank you for watching. Bye-bye.